Sa bundok naman tayo manguha ng mushroom.
Ayan. <clears throat> Papunta po ako sa Bukal ng Pagpapala sa Kalaan para manguha ng mga gulay na, ano ba ang tawag sa mga gulay na yan?
Napunta tayo. Amoy doon
Gulay na mga
Alukon.
Yung dala ng panahon. Ayan po, oh. Gulay. Alam niyo po ba kung ano yaan?
Sarap nito sa ginataan.
Ayan po, oh. Alokon daw po yan kung tawagin sa parteng norte. Pero ito po hindi man kilala dito sa aming lugar.
Pakita niyo yung puno.
Hindi po ito kilala sa aming lugar, itong ano na ito, gulay na ito.
Yun, oh, may mababa Na puno. Oh. Yan, yung mababa na puno.
Pero, Ito po ang puno ng alukon.
Yan sa banda dyan, may maliliit, may.
Ito po ang puno ng, yan din ano.
Oh, ito,
Yan po, ito po ang hinahawakan ko na ito ang puno ng alukon.
Pati talbos niya inakain.
Pati talbos daw po nito inakain.
Ere,
Ito po, oh. Ito po ang puno ng alukon.
Ere, mga
Ayan. Ito daw po inakain yung talbos na yaan. Ito, masarap. Pero natuto po kumain kami nito noong nagkaroon po ako ng bayaw na taga La Union. Siya po ang nagturo sa amin kumain itong gulay na ito at sobrang sarap. At ngayong umaga lamang po ito ang almusal namin. Nilagay po namin sa ginataang mga salindag, seafoods. Ayan, ito po ay 600 ang kilo sa Maynila.
Ere pa, oh, may nakasabit pa, anak ko.
Ere pa ni, oh.
Ayan, ayan, masustansyang pagkain.
Alis dyan, malaglag ka dyan.